Narito na ang balita mula sa G M A Integrated News. Bineberipika ng L T F R B ang mga ulat na may mga insidente ng panghaharang sa mga pasaherong papunta sa Metro Manila. Ayon kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, hindi nila kinukonsinte ang anumang pagpigil sa biyahe ng mga commuter na posibleng makaapekto sa kanilang hanap buhay o pag-aaral. Posibleng maparusahan daw ang mga mapapatunayang nasa likod ng mga insidente ng panghaharang. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Bam Alegre ng G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.